Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito na naman po ang tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinet Martial Arts. Ang topic po natin ngayon is patungkol po sa pangkalahatang langisan kung saan pwede natin, na po natin gamitin sa depensa, gamutan at pangpaswerte. Pero bago po ang lahat, sana po ma-like and share, subscribe po ang video natin at para matunghayan nyo ang susunod na kabanata na ibabahagi ko po sa inyo. So, recap ko lang po sa gusto pong makapagbigay alam o sa gustong uh, magkaroon ng kaalaman patungkol sa ginawa nating gilid ng bao na gamit ang panimulang dasal. So recap ko lang ha. Sa panimulang dasal po, ang kadahilanan kung bakit nyo po ako nakilala ngayon ng palo nyo, kung bakit ako tinawag ng mga kapatid natin na bilang master, bilang guro. So dahil sa panimulang dasal, natutunan ko po ang pagtawag ng sariling kapangyarihan. Natutunan ko din po ang pagtawag ng sariling armas, kalasag at baluti ng katawan. At natutunan ko kung paano makagamot. Yon ang ginagamit ko panggagamot ngayon, ang tinatawag natin pangkalahatang gamutan at depensa. So kailangan natin gamutin ang ating sarili saka po depensahan. Pagkatapos naman po dyan ay pang, pangkalahatang pampawi ng galit ng orasyon ni San David. Pagkatapos naman po ang nilagay pa natin dyan ay ang tinatawag nating twenty-four ora, oras na taguliwas at liwas bala. Pagkatapos hindi pagputok ng baril, kabal, at tinatawag din na spiritual calling. So spiritual calling, yan po ang pagtatawag natin sa kapangyarihan ng Amang Maykapal, ng ni Kristo, ng mga anghel, ng mga arkanghel, mga gerero, mga santo, upang tayo samahan, upang tayo mailigtas sa lahat ng uri ng kapahamakan. At pagkatapos po noon mga kapatid, maliban po sa mga orasyon na inilagay natin, andyan din po ang tinatawag orasyon ng pagbasbas, na kung saan ang pagbasbas ay tinatawag po yan na ginagamit ko ay kwadro eskina. Hindi ko lang po pwede sabihin lahat ha. Pagkatapos po, andyan din po, hindi po nawawala kahit ganito kaliit lang to, hindi po nawawala ang uh, mutya ng lupa, tubig, hangin at saka apoy. Maging pundasyon natin para makapanglaban tayo sa lahat ng panunubok ng mga kaliwang likha. Pagkatapos naman po, andyan po ang tinatawag natin dahon ng Santa Ana, Catalina, Igira at saka San Miguel, na kung saan ay magagamit natin sa uh, yan ay pangkalahatang depensa, taguliwas at sa pangpaswerte. Yan po ang mga dahon. At an, hindi pa rin nawawala ang tinatawag nating uh, bahay, puyas at saka gumamela silis na maliliit na inilagay natin. At kasama na po yung tinatawag na gumamela silis na baging. At yan po ay magbibigay sa atin ng pangkalahatang proteksyon at panggamutan. At kasama na po ang swerte. Pagkatapos po, hindi, hindi po nawawala ang tambal uling baging, tambal uling kahoy at saka uh, tinatawag naman na himag baging at saka himag kahoy. At marami pa pong iba na inilagay natin. So yan. At pagkatapos po ay ang Dito naman po ang gilid ng libon. So ang gilid ng libon at ang uh, baong libon, ay hindi ko na masyadong bigyan ng ano ha. Ang ano lang nito ay inilagay natin ganun pa rin ang tulad sa langisan. Kaya uh, kung ano yung orasyon. So mamaya ko na lang sabihin. Basta ang laman nito, orasyon Diyos Ama, Agila verse eighteen, second eighteen, Haring Bakal kontra Ambos. At may dinagdag lang po ako kasi ito ang sa libon ay special po siya. At ito naman po sa gilid ay ang inilagay nating orasyon nito mga kapatid ay ang tinatawag po natin na ang orasyon na tinatawag na hindi nyo na kailangan iusal. Yung ipinakita ko pong formula na orasyon ng kombinasyon din magtawag ng mga banal, lalo na sa uh, kapangyarihan ng Amang May Kapal at paggabay ng Santo Guerrero at saka mga Arkanghel. At yan po. At dito na po tayo kasi hindi ko na po siya isasabihin kung ano yung mga laman kasi kung ano yung ipaliwanag ko patungkol sa langisan, yun din ang nakapalaman dito sa ating libon at saka yung sa baong kwintas isang mata. Meron lang po tayo sangkap na inilagay na hindi ko naman po di pwedeng sabihin kaya hindi ko lang din po anuhin kung ano pa ang laman. So ito, dito sa langisan, maaari ka nang makadepensa, makagamot at makatulong uh, sa iyong panghanap buhay. So recap tayo at sasabihin natin ang unang laman. Kaya gaya ng sinabi ko kung ano pong naipalaman dito, yun din ang naipalaman natin sa baong isang mata, isang bibig at saka sa baong libon na orasyon. Meron lang po dinagdag dito. Mas ano lang po tayo dito. Okay? So sabihin ko na lang po, ang isa sa naidagdag ko dito sa libon ay ang sumpa ng kamatayan. So dito, kung nakikita nyo sa harap, yan po ay kombinasyon ng logo po na tinatawag na twenty-four medalyon na kung saan mga kapatid, yan ay ginagamit ng mga kapatid natin na sakop ni Commander Dumagsa. Gaya ng sinasabi ko, kung may tinatawag pong Mao sa tribong Tiruray at mga Hilonggo sa, sa, sa Cotabato kung saan naging sanhi ng paglakas ng tinatawag na grupong Ilaga at sa Kapulahan, at na si Mao po ang pinagkunan ng kapangyarihan, uh, pinanggalingan ng kapangyarihan ng Commander Toothpick. At kung may suta naman sa Sudlon Cebu na pinagkunan din ng kapangyarihan ni Commander Aguila, yan, hindi yung Aguila ng Sukura kundi Commander Aguila po talaga na tanyag na si Commander Aguila, nakasamahan pa din ni Commander Bukay, Commander Nanay at saka ni Inday Ligaya o at saka ni Commander Toothpick noon. At maliban dyan, siyempre kung may Mao sa Cotabato, may may suta naman po sa Sudlon Cebu na pinagkunan ni Aguila, meron din pong Dumagsa sa Dakong Surigao. Okay? Pag sabihin natin Surigao, alam nila yan, lalo na sa mga hawak ng twenty-four medalyon. Ang twenty-four medalyon ay meron na po tayong kakayahan sa pagdepensa, lalo na sa mga gera, at sa panggagamot, at sa pangpaswerte. So yan kasi ay mga silyo. Yan ay mga logo. Sigil for protection and for uh, abundance at saka for healing. Yan po. So yan ay mga key. Napapansin nyo yan. Ang daming ano, daming logo dyan. So dito na tayo sa likod.
Ang tinatawag nating mga orasyon. So, pag sabihin nating orasyon, gaya ng sinasabi ko kung ano yung sa libon, ito din ang sa uh, ano, inilagay nating orasyon. Uh, kung anong halos magkatulad lang, no, ang uh, laman ng langisan at saka baong libon at saka baong isang mata. So dito tayo, or, buong aklat po na isang aklat ng Diyos Ama na inilagay natin. Okay? Pagkatapos, ano ba ang Diyos Ama? Yan po ay major po sa panghanap buhay, panggagamot at depensa. So, tinghayan nyo ang sinabi ko ha. Hanap buhay, panggagamot at depensa. Ibig sabihin, nahuli yung pangdepensa kasi panghanap buhay talaga ang Diyos Ama. Yan ang ano ko kasi yun nga, ang Diyos Ama ay mainam din niya logo ay yung bao, no, isang mata, isang bibig. So, ang Diyos Ama ito ay pagtawag ng kapangyarihan mismo ng ating Amang Maykapal. At pagtawag ng kapangyarihan niya sa panghanap buhay, depensa o panggagamot. Pagkatapos naman sa Agila, ganun pa rin po. Ang sa Agila lang po ay mas marami lang po ang pagtawag ng tinatawag nating pangpaswerte sa buhay. Pero yan sa Agila, ito po ay mga debosyon na pinag-isa. Kasama din po ang meron din po sa uh, tinatawag na Key of uh, Sator o sa mga susi. Ang Agila po ay mga orasyon ng kombinasyon na pagtawag ng uh, de la Compañía. Oh, so, so kasama pa rin yung kapangyarihan ni Kristo. So sa Agila mga kapatid, ito po ay pagtatawag ng kapangyarihan ng Amang Maykapal, ng mga banal, anghel, gerero, arkanghel, at saka yung mga santo't santa, kasama din po yung tinatawag nating hindi nakikita sa paligid. Hindi lahat ng hindi nakikita sa paligid ay masama. May mga espiritong itinalaga ang Amang Maykapal upang maging tagapagbantay natin. At yun ang tinutukoy natin dito sa Agila. At of course mga kapatid, meron itong mga silyo sa pagtawag sa swerte ng mundo o yaman ng mundo. Yan po ang mainam sa orasyon ng Agila. At andito din ang pagtawag sa mga sekreto na kung saan naisulat ng pitong birhenes o pitong mga kababaihan. Ano? Apat na kababaihan na itinalaga mula kay Santa Ana at kang Birhen Maria at saka sa pitong arkanghel. Yan po. At pagkatapos po ng Agila, mga kapatid, andyan po ang first eighteen at second eighteen. So ang first eighteen at second eighteen naman, yan po ay mga silyo at mga susi na kung saan pagbukas ng kapangyarihan at pwede din gamitin sa pagsara. At andyan din ang pag, uh, mga orasyon sa pagpagabay ng mga banal o pagpagabay ng Amang Maykapal, Arkanghel, Anghel, at saka yung mga tao, Santo, Santa at mga Gerero. Kasama na po yung sinasabi din natin hindi nakikita. O sabihin na natin mga espiritong itinalaga ng Diyos para sa atin o yung matatawag nating gabay. Pagkatapos po ng first eighteen at second eighteen, andyan po ang Haring Bakal at Kontraambos na laman din ng uh, langisan natin. So sabihin natin haring bakal, yan po ay mayroon tayong kakayahan upang magapi ang lahat ng ating makakabangga. Okay? Sila man ay anong uring klaseng tao, gumagamit man sila ng anong klaseng mahika, pag meron ka haring bakal, maaari mo sila magapi. At ang haring bakal talaga ay alam nyo na yan lahat, mga kapatid. Pag sabi natin haring bakal, ikaw po ay makakapanaig sa lahat ng mga pagsubok at lalo na kaya mo magapi ang mga taong humahawak na mga armas, lalo na ginagamit sa pang-aabuso. Okay? Yan po ang haring bakal. At sa haring bakal, kaya mo ding masira ang lahat ng uri ng bagay na gawa sa bakal. Kaya pag alam mo na ang haring bakal, minimize mo na pong dumampi o magalit sa isang tao kasi maaari silang matalo yung enerhiya nila at magkasakit pa sila. Pagkatapos niyan mga kapatid, sa haring, uh, haring bakal, andyan yun talaga. Tulad ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, Sikan eighteen, Haring Bakal at kung kontra ambos, andyan po talaga ang pinakaunang primerang klase ang kapangyarihan upang hindi matuloy ang tinatawag na planong hindi maganda ng mga taong may lihim na galit sa iyo o yung mga taong masasama. Okay? Yan po ang ating orasyong inilagay. At yan din po ay magagamit sa panggagamot at sa pangpaswerte. Yan. Siyempre kung wala nang manunubok, ibig sabihin magiging magaan na yung buhay mo. And pagkatapos po niyan, maliban po sa orasyon, hindi po nawawala ang, gaya na sinabi ko dito, at saka sa libon, andyan po ang tinatawag nating uh, mutya ng lupa, tubig, hangin at saka apoy. Bakit meron ganyan? Upang kung makasagupa tayo na may mga mutya din sila, makakapagdepensa tayo kasi kompleto tayo sa apat na elemento, ang lupa, tubig, hangin at apoy. Okay? Pagkatapos po, ayun talaga ang alintuntunin. Yan po ikaturuan pa ng mga ninuno ko na kailangan meron kang apat na elemento sa paggawa ng langisan at saka bao. At dinagdagan natin yan dahil yun nga, uh, dumaan na tayo sa new generation at saka millennials, eh, naging ano na, improve na din po tayo. Kaya natin pinag-isa ang mga orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, Sikan eighteen, Haring Bakal at saka kontra Ambos. And dito naman po sa gamit, ipinag-isa din natin, idinagdag natin dito ang tinatawag natin dahon ng San Miguel, dahon ng Santa Ana, dahon ng Higuera at saka Catalina, kung saan yan ay magdudulot sa atin ng taguliwas, kabal at pangpaswerte. Kaya yung iba inilagay yan sa loob ng pitaka. Okay? So ito naman po ang linagyan po natin mga kapatid.
ng yung sangkap na uh, galing sa haring kahoy na bunga, yung tinatawag na uh, Shiba Beads. Okay? At yun ay magagamit sa taguliwas at kabal. At hindi po nawawala dahil langisan to, mas marami itong inilagay na tambal uling baging, tambal uling kahoy, himag baging, at saka himag kahoy. At meron din tayong tinatawag na lunas na baging. Yun ang gumamela silis na baging. At yung iba, hindi ko na kailangan anuhin kasi alam nyo na kung ano pa yung mga laman. Lagi kong inuulit-ulit ang ano nito. Ito lang masasabi ko. Ang langisan, sa gustong magsimula sa panggagamot sa sarili at sa pamilya at pati na sa kapwa, pwede kayong kumuha nito at upang maakay ko kayo at maturuan. Okay, marami akong nakilala, marami akong nasasalamuha na manggagamot din, pero iilan lang orasyon ang nalalaman nila, kaya uh, tinutulungan ko sila, inaakay ko sila para uh, hindi sila tinatawag na matamaan at sumbalik. So ganito ha, sa paggagamot sa sarili mo at sa mga anak mo at sa kapamilya mo, pwede nang diretsahan pag meron kayo nito. Pero pag sabihin na yung gumamot kayo ng ibang tao, magpaalam lang po kayo sa akin kasi baka merong sumbalik, tinatawag na balikan, mabalikan ka ng mga gumagawa na hindi maganda sa ginamot mo. Kaya kailangan mo magpaalam para maituro ko din sa inyo kung ano yung mga sekreto para hindi tayo matamaan ng tinatawag na sumbalik. So yan. So meron nitong sangkap ng tinatawag nating dahon ng tanglad, bulaklak ng tanglad, bulaklak ng kawayan, at ano pa yung mga pangpaswerte tulad ng mga agaw. Okay? Yan. So, yan po. At pag sabihin natin tambal uli mga kapatid, yan po ay tinatawag na nakakagamot po sa mga kagat kahit pa sa mga makakamandag na mga hayop o mga makamandag na ahas. Yan po ang ating langisan. At ganyan po karami ang orasyon. Buong pad. Yan po. Ginupit natin kasi may kulom yan. Bawat kulom ay ginugupit natin at dinukot at nilagay. So, isang mapagpalang panahon, gaya na sinabi sa Efeso sais versikulo trese, kaya't isuot ninyo ang armas o kargada ng Amang Maykapal upang makapanlaban kayo sa panunubok ng masasamang likha. So, isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli, mga kaibigan.